Siya nga pala guys, birthday ng misis ko bukas. Nagluto siya, naggawa siya ng ano, ah,
Huwag ka. Ayos mo eh.
Baby.
buko salad. Ayan na.
I-chat niyo si Ate Joby. Ayaw niyo doon kay Noy. Nag-usap kami.
Na gihalokay na guys, mikos-mikos na.
Kanina nga.
Baby.
Sila ni Goku, sila ni Goku
Ano na yan siya?
Sabi niya nga kay Ma'am Jerly na, nagtaka po kami bakit po yun
nagtatalo eh.
Sabihin ako.
twenty-five na yan siya bukas guys.
nila P T A. Mga yan, ang sisipag ng mga yan.
Sabihin ako ka.
Ano pa
Yan, kita mo yung mga rekado guys, oh.
Sabi.
Sabi ni Ma'am, ni Ate Joby na, kita kami doon sila Jose.
Mayroon pang, yan, rekado din yan, isa din yung rekado, oh.
sabi niya, nakita ko yung dalawa.
Oh, gimikos-mikos, oh.
Sabi ko, oo nga daw, nandyan nga daw, sabi ni Erickson kanina.
Ulo lang.
Sabi ko, baka kumuha yun ng ano, ng pinapakuha
Oo, sabi nga ni Rickson.
Ako na.
Tabang?
sila ng, ng repeller para
Kulang gatas.
Ni, sabi ni Rickson, okay lang
Lima na to eh.
Ha?
yan.
Ha?
Parang lima na.
Kasi marunong siya, para sila na, okay lang yan. Totoo, ganun talaga. Hindi yung para sa amin pala.
Tama lang yan, day. Tabang lang yan kasi hindi pa siya malamig.
Kaya,
Hindi ako makakasya, hindi ko kaya
Diabetes din ang ano dyan.
Hindi ko kasya doon, nagtatalo kami. Kaya kasi yung pinasok gawa ni Ate Melanie.
oo.
Kina, kinausap, kinausap kasi ni Ate.
Mamaya guys, mga alas dos,
Sabi
Ano daw kasi,
alas dose.
yun nila Ate ano eh, kumare kasi ni Ate Melanie.
oo, sabi naman ni Ma'am na kausapin na, kausapin daw niya.
Tangkod gina siyang twenty-five. Probuyag.
Sinabi niya, sinabi niya dun sa amin kanina. Ay, hindi naman sa amin niya mismo sinabi. Sinabi lang daw. Ngayon, ito naman si Ate Sally.
March twenty-one.
Kaya niya nakapasok si ano, gawa ng sinabi niya ano, kinausap niya yun.
Ngayon guys, yun ang birthday ngayon, oh. Yan, oh. Nagdako lang ang tuhod guys, oh.
Bago daw pala yung mangyari, nag-chat na yun si Mela, si Ate Melanie na, ma'am, si ano na lang kasi kailangan ng trabaho, gawa ng asawa nga daw.
Ah, patago-tago pa siya ang naong niya. Pero ako man na siyang gihandaan guys, tinuwang <laughs> manok ko.
Ang kwento ng, ang kwento niya sa amin, yung asawa niya, driver, tricycle driver.
Pero bitaw, para man sila kanang share sila ni mami niya
Stroke daw kasi.
Hindi daw, nag namamaniho daw.
Oo nga, nagmamaneho daw.
sa birthday nila.
Kasi kailangan din ng trabaho.
Kasi kan ngayon birthday ng
Kaya yun sa akin, ano siguro yun.
Kumi- malaki daw kinikita
apo niya.
Gagawin dito, kasi ba
Eh, bukas
ng asawa niya.
ito dito?
birthday ng lola.
Kasi ito doon sa freezer?
Kaso lang lola ang mami ang tawag gawa nung para hindi tumanda.
Yun nga, tinatanong nga ako kagabi ni Mama, ni Ma'am, ano, ni Ma'am Kate. Kumusta naman kayong dalawa? Kasi una doon ako nag, ano, bago ako napunta sa bottle loader.
Ah, gimikos-mikos nagtudo.
Pinapractice ako mag-bottle loader, kaya bubuksan na yung isang machine.
Itong bahay ah.
Putang ina nga ako pa ako pa si Rulo doon.
Ay, ayoko iba. Gusto ko iba yung bahay ko.
Bubuksan na, inaano na kami.
Ito ba guys, oh, hinalo niya malaki, oh.
Kaya pala yung bisita kanina, nandun na naman yung bisita. Andun mismo yung may-ari.
Yun nga, di ba yun naman talaga ang sabi nila na pag
Hmm.
Hindi, kahapon, mga Unilever lang nandun. Nag, ano, tapos kanina, kanina nandun yung may-ari, yung mga
wala yung uh, may-ari.
Guys, yung yung salad lang ang tingnan nyo, huwag nyo tingnan yung hita, ah.
nag-audit. Kaya nga kanina, naka, ano kami, headset.
Salad lang.
Grabe, sakit na. Tingin na, paghingi ka bote, di mo marinig.
Salad lang guys, huwag yung hita kasi mawa na ituhod.
Hindi, ba't ganun parada?
Puro na laman, no, ito ay na bukog.
Sabi ko, namayat ako.
Hindi nga. Ha?
Pero nang tinimbang ako, seventy-five pa rin.
Wow!
<laughs>
Di ba kapayat ka lang? Yan naman, lagyan
seventy-five, puta na grabe bigat.
Hindi kasi, di ba, nawala ang tiyan ko.
Yung kumasayo ma.
Yung hindi na yung kagano, ang ganun nakauna. Para kasi ngayon nawala yung tiyan ko.
Pinakabaunan mo din.
Pwede naman, di ba yung magkasya doon?
Sabi ako, sabi nila namayat ako, pero hindi pa rin po.
Hindi
Saan pala yung mga baunan yung pinag-anuhan nyo dati?
Oo, seventy-five pa rin.
Doon, nagakam kasi.
Uy, ang imong tsinilas bilinog, giwasing-wasing na yung sa...
Putang ina ka, Toy Toy!
Mo yun, di.
Anuhin mo ka baka maputol.
sixty-nine lang ako.
Gi, gi, ano, wasiwas na.
Lakas ni Tito Michelle, oh. seventy-five ka?
Tingin niya may nag-chat naman.
Guys, itong video na to, huwag kayong manood.
Meron.
Huwag awag niyo panoorin.
No, baby.
Ayaw maniwala, ikaw ay
Mag-like, uh, mag-share ka na lang, okay?
Huwag kayo dito nga.
Mag-follow ka na lang.
Ano mo yan, kusoy, kaya ba mabali yung payong.
Sabi sabi nung kasama ko, forty-two lang yung kilo niya.
Mag-subscribe.
Sabi niyo, grabe man ang bigat mo.
Baby. May nasasarapan kami.
Si Ate Chris.
May nasasarapan kami. Siyempre, sobrang sarap talaga niluto eh.
seventy-five talaga yung kilo mo?
Happy birthday, ano, Ate Ren.
Uh,
Okay lang.
Ko! Doon mo yan ko, kabasing maanuhan pagdumi.
Si Daddy may pa-birthday yan sa akin. Nag- Nag-chicken pa kami.
Wow, sana all, tsaka fries.
thank you guys. Maraming salamat.
Fries.
Bukas na ang finding nito guys.
Nalakad ako.